Ito, magandang hapon mga kabayan. Mayroon tayong pasahero ngayon na kilalang tao, negosyante daw si sir.
Hindi naman kilala talaga.
Ano, pinalabas na siya sa ano, sa KMJS at saka sa ABS-CBN mga kabayan. Ngayon sakay natin siya, pakikilala ko sa inyo. Ayan si sir. Oh.
Yes, hello everyone.
Ayan. Magandang hapon, sir.
Yes, good afternoon.
Oo.
Magandang hapon sa inyo dyan.
Ayan, sir. Dahil kayo po ay kilala, ano, kumbaga na KMJS na kayo, ibig sabihin kilala na din kayong ano.
Hindi naman talaga. Kaunti lang. Medyo-medyo lang.
Oo. Ihingi lang kami ng konting opinion sa inyo, sir, kasi ano, kung paano nyo napaangat yung sarili nyo sa negosyo, sir.
Yes, ako before kasi, when I was young, maano na ako eh, matrabaho na ako eh, mahilig ako sa trabaho. Ano ako, sa elementary days ko, para makabaon ako kasi medyo mahirap yung buhay ng parents ko. So, para makabaon ako sa school, nagbubuti bakal ako. Buti bakal, nangunguha ng plastic bote, ganun. Kasi pwede sa buti bakal. Ganun. And then, so, no, yun, may baon na ako. And then, nagtrabaho din ako ng katulong para makatapos sa pag-aaral. Nagtrabaho din ako as janitor for 3 years. Lahat ng pwede matrabaho. Like, yung stockman, pwede yung anong klase trabaho na marangal para makasurvive sa life. So yun. Hanggang sa dito, nakilala ko itong sa pet industry. Nag-start ako ng 400 pesos only sa itong business na ito. And then napalago ko siya. So sa buhay, kailangan talaga i-enjoy mo lang ang ginagawa mo, i-love mo yung ginagawa mo, and ano, huwag mo problemahan yung mga problema. Like sa pera, kung lagi mo inisip pera, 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 pero problema mo walang pera, ganun. Talagang magkakaproblema ka talaga at hindi mo darating sa iyo yung pera. So just i-enjoy mo lang, hayaan mo ang Panginoon na i-bless ka. And then always share kung meron kang blessings na darating sa'yo, share ka kahit kaunti lang para sa iba din, especially doon sa nangangailangan talaga. And love your work and love your job and love your life.
Yeah. Ayan mga kababayan si sir. Bago lahat, tatanungin natin si sir kung, sir, anong pangalan niyo, sir?
Pangalan ko si Bong. Bong, yan.
Ayan, si Bong.
Taga General Santos City.
Ayun, ayan mga kabayan, nagsishare lang si sir ng mga karanasan niya kung paano niya napalago yung kanyang, kung saan siya nanggaling din. Ayan, kumbaga, mihingi tayo ng Ano, gabay sa kanya kung paano talaga mapagtiyagaan yung isang negosyo. Ayan mga kabayan.
Then, ano, always trust yourself, no? Yung pagkatiwala niyo sarili niyo na magagawa niyo, makakaya niyo.
Ngayon sir, may pwesto na kayo dito sa MOA, sir.
Hindi po, bali ano, pinuntahan ko rin dito is meron Pet Expo sa MOA. So yun yung pinunta ko dito, tomorrow schedule nila. And then, tsaka same time, rest. Gusto ko mag-rest din for a while sa business. Para at least refresh ang mind ba. Ganun.
Oo.
Sa ano, GenSan, may branch na din ako, may mga branches. Ganun.
Ayan, i-promote nyo na yung branch nyo, sir.
Yes, to all pet owners dyan sa General Santos City, inviting you all to please come and punta na sa Micropets Pet Shop dyan sa Pioneer Avenue and dyan po sa the Jackass Heights branch. So we also serve no, not only pang dogs and cats but also mga fish and ibang type of animals. And meron din ibang services like sa grooming services and pet hotel. So visit us and we are open every day from Monday to Sunday from 8 a.m. to 8 p.m. Thank you so much.
Ayan mga kabayan, nakahingi tayo ng konting kaalaman kay sir kung paano talaga magtiyaga sa isang negosyo. Ayan, tulad ko rin, nagtsatsaga din sa simula din ngayon sa walang-wala. Ayan, Taxi Vlog, support.
Yes. Isa pa, sa business or sa kahit anong klaseng trabaho, ano yan, ups and down.
<laughs>
So kung magda-down ka man, don't lose hope, no? So, and always pray. No, wala namang, wala talaga tayong ibang malalapitan but God. Yeah.
Ayan si sir. Magandang hapon sa inyo. Napakaganda ng tinuturo ni sir sa atin ngayon.
Yeah.
Nabibigyan tayo ng mga tips.
Yes.
<laughs>
So, ano yung mga na-experience ko sa life? I hope na nakabigay ng inspirasyon sa inyo, especially if you are down, wala namang ano sa buhay. Talagang ano, laban ng laban ng laban lang. And everything will, blessing will follow kung talagang you are, yung grabe yung effort and love mo sa
Eh, sir, nung linabas kayo sa KMG, sir, anong pangalan nyo dun sa KMG, sir?
Bong din eh. Bong, ano ito?
Ah, Bong din siya.
Bali, that was January 7, 2018 yata. January 7, 2018. It's about ano, Year of the Dog. So yun yung naging topic nila. Year of the Dog. So paano ba, ano, about all dogs yun siya eh, na naging topic.
Kung paano mo siya napalago, ano?
Yes, and then pinasok nila ako doon about sa paano ako nag-start sa business. Again. Before, ano pa, 400 pesos na yung pera ko, nag-start ako ganito. Hanggang sa napadahan-dahan ko, pinalago ko.
Ayan, napakaganda ng ano ni sir sa atin, tip. Kahit pala sa dog ka muna magsimula, pero talagang tiyaga lang. Ayan, si sir ngayon, ano na, Big time na siya ngayon.
Hindi naman, bigla na lang.
<laughs> Hindi, kahit papaano, hindi nyo nakakalimutan yung kung saan kayo nanggaling.
Ayan. Yes.
Ayan, mga kabayan. Isang taga Gensan, kababayan ni Manny Pacquiao.
Bisaya. Kapitbahay ko si Manny Pacquiao.
Ah, pakapitbahay nyo talaga.
Ito, katabi lang kami. Ayan, katabi lang kami.
Uy, blessing pala yung sakay ko ngayon. <laughs>
Sana nakatulong yung mga sinabi ko, nakabigay ng inspirasyon sa ating mga viewers natin dyan ni Sir. Yun, sana nakatulong din sa inyo.
Ayan, sir, bukas nyo po ito makikita sa YouTube channel ko.
Sige, subscribe ko rin kayo.
Ayan mga kabayan, ayan, konting tips lang ang binigay sa atin ni sir, pero napakalaking bagay po para sa mga viewers natin kung paano talaga umangat sa buhay. Ayan sir, ano na lang, message na lang sir sa mga nais mag-ano sa mag-avail sa mga ano nyo ng dog pet, ay mga dog nyo.
Yes, sa lahat ng mga pet owners dyan, love your pets. Kasi yung pag once na love mo, na love, grabe yung love mo sa pets mo, doble, triple yung love na bibigay balik sa iyo. Yun.
Ayan. Ayan, ayan sir, maraming salamat. Thank you.
Thank you so much.
God bless.
God bless din po sa inyo, sir.
Ayan mga kababayan, maraming salamat kay sir at pinagbigyan tayong magpa-interview kahit na tumatakbo tayo. Ayan oh, nasa ano kami, sa kalsada. Bye-bye sa inyo mga kababayan.
Thank you.